Tapos sali ka meton gin eh.
Diyan maparo.
Tapos sali ka meton gin. Ah, <laughs>
Yes, yes, yes.
Wow.
Salamat po, sir.
Salamat po.
Labas na niya itong barang ko yung baliti.
Wow, sige.
Ay, Diyos ko, lumabas na kami kay balitig maragul.
Wah, akit eh. Salamat ito.
Alang kay ka rin. Alang magkanta.
Ganda naman.
Pagkakagilitawa ko sa rangkaya pamilya Ha?
Buti naman ako magsisi. May tsinelas ko, sir. Muna na kayo pang Sir Glenn.
Sabi ko na mag-hiking ko yan.
Kamusta yung pamag-hiking, sir? Ah, sir. Kung tanang kaya takin niya, sir.
Jay, kumabisaya ko nga niya luto ito, teke pa luto.
<laughs> O, sir. <laughs> Kamura na, tabing nga din luto.
Pati sabi na,
O, ti palibreng kambing.
magkanya kayong kambing.
Dalandan yata yung kambing niya, sir. May dahil signal, sir. Alang signal yan. Ah, sir. Dahil signal. Pero matsura kaya siguro, sir. Patang kang kaya mo mo rin.
Oo.
Buti namin tsinelas ko, sir. No, mali.
Oh, tala na na.
Yamin taga Dingalan, umuran.
Ay, kubo nga man na, sir, kaya yun.
Puta nila ng ukyatan, buburak.
<laughs>
Na. Sabi ko, pag-regular step ni.
Akin Dingalan.
Ayoko lang pumunta sa Aurora, pero ito yung pinuntahan natin.
Si Carlo?
Little Batangas.
Hiking, literal na hiking. Pero safe kayo na, sir.
Ay, maliti.
Pero ito yung trail niya, sir.
Wah, ayos.
Ay, hindi nga man lang kubo. Ba, alam mo na may kakaya pang bakal-bakal.
Yung bus yan.
<laughs>
Ha?
Yung bus. Meron nga maganda niya.
Mga drill na tabi na. Ay, Diyos ko. Ito yung balite. Wala kaya maglagay kayo, sir. <clears throat>
Akin lang mag-picture na. Ha?
Yan. Welcome to Baliti. Dito sinusumpa yung mga papicture ko ata kini. Nasa Carlo? Picture. Hey! Picture.
Muna eh, picture na pa.
May kabit na pa mong gayo.
Ay, makilabas kami po.
Kaya mo siguro manunong kayo din eh.
Halika. Ito, makilabas ka mo sana.
Makipicture ko po na.
Oh, 1, 30. 1, 2, 1, 2.
Buda, Buda.
Pero nga ba saya?
Buda. Ay, tara.
Ilang king guys, sir, tangking mawakad.
Ganda.
Atin yan si mga nini.
Nasi.
That's po. Mga nining kay.
Ah,
Mga nining pilatan, sir. Tampalatandaan. Kay mawakat. Mga ninya matuwa ning matuwa. Kaso mas maragol ang bagya siguro kayo pumatos. Libutan diyang ilog, sir, pagtakan kay. Mga naya may kapag survive ka rin na
Sasawayin na num.
malambot yung talagang literal yung libutan, sir.
Opo, sasawayin na num eh. Ah. Ayan o.
Alay naman.
Laing bunga.
Alay naman.
Ano Ah.
<laughs> Kalamansi. Kaya ini?
Dalang ita.
Dalayat.
Ay, dalangita.
Pongkit. Pongkit.
Dalangita.
Ali, basta sabin to.
Di pa patay tapa kayo.
<laughs> Ma'am Jo, sika mo.
Ini duwat. Duwat China, sir.
Ah.
Balubad. Ay, badula. Baka balubad ini. Balubad.
Kaya ne. Paano na?
Argo.
Baka mag-alala.
Panas love naman, oh.
Kaya niyo po.
Malapit na pala.
Kita na mo.
Balo ko, akyatan mo ako, mamidyo ko akyatan. Bala ko motor yung akyat ko, sir.
Sarili na pala yung
<laughs>
Wala rin tsinelas ka.
Di lang kaya sinapon ni sir. Bala ko sa magkay ko kay bundok, tang mag-explore. Video ang kaya sana yung guy. Kaso lang pala yung videoan ko. Ah! The best. Pero eh, pwede siguro kayo ni mo mura. Huh?
Kaya may katangeran na ka.
<laughs> Po, aliya mo, sir.
<laughs>
Bala ko sana pindiretso ya mo, sir.
Kalikasan.
Ipanik la pa kaya, sir?
Ha?
Ipanik la pa. <laughs>
Malapit na. May pawari panikan.
Duguling kayo, kaya ng panas. Bale panas.
Ah! Yung tatapo taga ko.
Ah, view deck. Ay, solid. Ah, bala mo yun itang tibanan din, sir. Chuta kita lalam. Ngayon ni Melati Maragul. Asan? Ay! Ay, papaya pala ito. Ako sa nanay. Yapi nito. Ah, ay ko. Oh, kuya. Kuya. Ay, Diyos ko. Ano po?
Vlogger ka ito?
Hindi po, sir.
<laughs> Wala siyang dalang sticker eh. Sa wakas!
Isa shoutout ko yung mga nag-lock dito. <laughs>
<laughs>
Ano masasabi mo, sir? Shoutout sa mga nag-lock kanina dito.
Gusto mo ba rin? Nag-tent lang yan eh. Silang tela ka tent. Eh, tayo ta, sir. Babo ba to?